Nang nanghapon Poknat.
Hmm, unsa may imo?
Kuan lagi unta, magpatagna ko nimo ba?
Ay sus, kabalo na ko daan diha pakahana galakaw kuan na daan na imo ang aura nako. Kabalo ko magpatagna gyud ka. Unya unsa man nakabahin na imo ipatagna nako?
Mo lagi ni Poknat, magpatagna lagi unta sa akong kaugmaon.
Ah, sige ari na imong kamot no. Bali pagpakahugawa kini imong kamot Roy. Wa ka kapanghinaw?
Wala Poknat kay gaday dali ko kay mahaplan niya ko.
Ah, nahala, paghinom na laman diha. Ang ang ano Picasso? Ang agoy. Ay!
Unsa rin nakita nimo Poknat?
Sus ko, Ginoo ko. Kung unsa ka bati na imong nawong maoy nakita nako sa imong kaba kaugmaon, mao pud ka bati.
Ah, pagtarong dira Poknat, hmm, bis mama ug papa nga gwapo ko.
Aw na makakto sila nimo.
Nay, di jud pud bakakon si Mama Jerlyn ug si Papa Rande.
Aw, wa na ko'y labot ana.
Unsa gid nakita nimo na akong kaugmaon ni Poknat?
Ngit-ngit.
Unsa ka ngit-ngit?
Basta kay ngit-ngit.
Ang ano nangitit ng mama hayag pa man kayo oh.
Giyo nga imong mata. O, sa nakita nimo?
Ngit-ngit.
O, inana ka ngit-ngit.
Ay binuang man na imong Poknat, iti talipon nga nung nangitngit na imong kugmaon.
Padara o. Mm, nara, mm. Mm. Agoy. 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 Mapriso ka. Saksi sila. Mapriso gyud ka.
Ah, binuang man na imong Poknat, ngano mapriso mo kung kabutan kay nako Poknat?
Anan maumay nakita sa imo ang palad?
Adi ko oy, matay na lang ngano mapriso ko ng kabutan kay nako.
Ay naman ning magpatag na. Ay napatag na sunod kung di ka mo dawat. Makatugaw tahaan ang dapitan nimong kalaki.
Maayong hapon, Poknat.
O, unsa naman pod?
Kuan ka nang niari ko kay magpatagna lagi unta ko.
Alisa po mo ani ka na kuhanig magpaalot, malalag na ba'y kuhaan eh.
Ah, mao lagi ka naong naybayad.
Wala pa, maghulat ta sa parto.
Si Parto.
Shhh!
Ah, sige din kuan ka nang mo lagi ni magpatagna ko.
Unsa man di kabahin na imo ipatagna di ay?
Ah, oh, sa akong kaugalingon.
Lisod pog ako, ah, imo agi nang kaugalingon.
Ah, mao lagi kuan baka nang usa usa ba't pasabot, pasabot nimo?
Kanahan migidagay kahing ani kana kuhaning wala ka kabalo sa imong ipatagna.
Ah, dili ba ako magpasabot unsa man di dapat tagnaon nimo nako? Ako ako basta ka ako ang kaugalingon lagi.
Mao lagi unsa imong ganahan ipatagna, ganahan ba ka mabal-an nagkisa imong maasawa, pila ka buok imong anak, kano sa ka madato, kano sa ka mamatay, ug kano sa ka magpatuli. Pagpili.
Ah, lahi pa ato. Na, nakabalo lagi ka nga wa ko'y tuli.
Natural ka na ni maho magkampahang.
Ah, nya, na, nahibal ani mo kano sa akong patuli.
Ano no?
Hmm. Sa lantaw nako, wala gi kay planong magpatuli. Kay buot pa sa unang bata-bata pa ka. Kay karon gahi na.
Ba- Bali po ka puknat nang hininaya po nimo tingog kay basig nay makadungog unya.
Hmm, karon pa ka maulaw, niabot ka na idarong wa kay tuli.
Ay sa pagkinuan din ha, balin siya kusog kaayo. Kuan ba kanang ako ipatag na kuan kanang pila man ako maanak.
Ano? Agoy. Lambog-lambog man. Oh. Lubog.
Ha? Ngano nalambog man?
Kay tungod aning panit nang gaabong, di gina ko makita nimong anak.
Ha? Usabot pasabot mo?
Sus, Ginoo ko, pagpatuli usa, baliki ra ko unya ug ma- mabuong ka, mapakas ka. Di gina ko maklaro.
Ba bali na imong kalaki puknat. Kuan kanang um, madato ba ko?
Ambino? Asus, Ginoo ko, madato ba pud ka ni kana ganing kamot niya o gikubalan ra og kanang kulipad ana iyang pisot. Murag dili gyud.
Bali na imong kalaki na puro kapisot. So unsa man gyud? So, madato ko dili.
Dili lagi kay tapulan kay kang dako, sige ra kag kulipad ana imong pisot.
Bali ni siya na puro po lamang kapisot. Ay unsa man gyud? Unsa kani oh? Kanang makaasawa ba ko?
Hmm, arino? Sus, pakaloy kay kahimtang ning tawo ha. Hmm, makauyab ka.
O dayon?
Pero bulagan ka dayon.
Anong bulagan man?
Tungod lagi anang pisot.
Bali ni siya kay ganiya ra gyud ka na puro kapisot. Kabalo kong pisot ka pero ay pagbalik-balik ka bali ni siya. Oy, ayaw na si pagisugutan. Ang ano magyung kabahin magyud ang pisot na imong sikutan.
Hoy, pisot, paminaw. Kaning imong pakapisot, dako kaning impact sa imong kinabuhi. Mao nang pagpatuli na.
Aso lugar kana akong tik-tik mo ni dakong gahom man akong kinabuhi.
Maingon.
Nya kuan kanang kano sa man ko mamatay.
Ano? Kaning akong gahom di ni makatug-an og kano sa anang kamatayon. Pero sa akong nakita ana imong palad, murag gamay na lamang ka kay lifespan.
Kay ngano man?
Kay pisot.
Bali ng imong kalaki kay gasiga ra gyud kag hisgot anang pisot, di ka mawala ang pisot, di ta molaylo anang pisot, sige nga pisot. Nahala. Kano sa man ko dili mapisot?
Aw kani kay nakita naman ako na puno naman ka sa kursonada. Basin sunod natong kita, tuli na ka, di na ka pisot.
Aw nahala. Sige. Kursunada na gyud ko. Sa sunod di na ka makaingon ako pisot. Sa sunod mag-abot pa ta. Kita tas parto, lantaw nang tog kinsa ng pisot.
Hoy, Poknat.
Oh, unsa man?
Unsa man ka tinuod ako nadunggan ang manalagna naman kuno ka?
Sus, karon pa kadugay raman.
Sus, kanusa pa man tuon nagasugod?
Sus, dugay ra kaayo ni kani akong gahom na gikuan, kalulo ni gihatag yan ako.
Sus, ka lolo. Wala man po ito manalagna imong lolo. Ma'am, na kabalo man po kamutagna.
Ah, ato, oh, are akong tagnaan ka. Are na imong palad.
Day.
Unsa day na?
Pagtungtong nimo aning idara, day, masagpaan ka, day. Kusog pagid kaayo.
Pila po nang idara day?
Kuan, sa basa nako, twenty-four.
Nya twenty-four naman ko.
Mm.
Agay.
Na, di ba?
Kita ka ano.
Muna akong giingon, matinuod gid ay wala binako tutuyo ah.
Unya unsa pa man gilain ana day, na curious lagi ko.
Kuan, day. Makauyab ka, day.
Hala, tinuod ka day?
Hala ka, day, makauyab ka, day, oh.
Kinsa pud akong mauyab sa pila sa unsa pud edad nako ako makauyab?
Pare-parehara nimo, day.
Parehas ra na akong edad na ako mauyab?
Oh. Lam lamikit pag ka sa galan ba yun?
Hala, unsa pod? Unsay ngalan?
Mary Jane.
Hoy! Amang Mary Jane po na akong mauyab ng
Uy, mao man na ako nakita diha, oh.
makauyab ko babaye nang bayot man ko day.
Ano mao gina ako nakita, wagi ko lang nakita, wa po na mga lalaki og ngalan basta kay Mary Jane.
Unya unsa pag yun?
Ang kuan pagid ani, day. Ala ka, day, maamahan ka, day.
Hoy, ngano man pod?
Oh, mubuntis si Mary Jane, day.
Hoy, pagtarong diha day. Di bi ko ganahan makapaburos, ganahan ko ako'y moburos.
Lagi. Uy, diyan mao gini ako nakita diri, oh. Moboros siya.
Pagtarong biya diha day ha? Basig binuang ra ng imuha.
Mo man ko ni. Wala din niya, oh, mag magbasa man ko nako. Kay kani man gud siya, usa ka gabi ani. Mm. Ay, gaino mo din nahubog ka, day.
Jesus ko Ginoo.
Dayon.
Dayon,
Mga nagpagidi ay day siya, day.
hala, mahimo kong amahan?
Pero, natural, kay imo amaning anak, oh. Pero, congrats, day, lalaki.
Ha?
Hmm.
Tinuod ka?
Oh, lalaki siya, day. Pero, unsa ni? Pero hala,
Unsay hala?
pag abot niya unom ka tuig, day, aning bataa, mabayot siya, day.
Hala?
Hala.
Mabayot siya niya ako lalaki na bansinin na noon na.
Uy, pero congrats kaayo, day, kay na na kay Juniora. Na oh, sus, Ginoo ko, mas gwapa para bagid nimo ni day.
Unsay congrats nga wala man ko ganahi ana na bansilin na noon. Ako na nooy malalaki niya akong anak mabayot.
Nausaon man nino mo man nakasulat sa imong palad mo may akong nabasa.
Ah, bahala ka roy, di na ko mutuon nimo basig kabinuang ra ka imong tagna-tagna.
Hala, galing ka, ikaw biya mo'y mag-igo.
Padayon na imong tagna basig tinuod pud laman na.
Anay ka, day, pag-amping gyud, day, kay matinuod gyud to.
So mga wako, kung gusto niyo palago niyo kwartang palago ninyo yung kapital, dulay ra ninyo, no, kaning gitawag og Amber Game. Sa Amber Game mapalago ninyo yung kapital pinaagi ra sa pagdula sila mga mini games, no, usa na ani ang Dragon and Tiger. Sa pagkakaroon ang balance nako is two hundred sixty. Karon ipakita nako ninyo unsa pagpalago, modula ra ta og Dragon and Tiger. Kani nga platform so yan kay pag-deposit kay ang kinahanglan nimo is GCash. So mupusto ta sa Dragon og fifty. So nakita niyo nakita niyo ang bet amount eh, no. Mula to ng timer, so mulang taon ang cards. So Jack, So otso, so di ba daog ta singkwenta pesos. Yun na ra kasayon. So karon mo pusta na pud ta, so nakita niyo sa kong balance nakadaog tag singkwenta three hundred seven na. So karon mo pusta na pud ta no. Kung ang pusta is nasa dragon na pud ta, dragon singkwenta gihapon. So karon mo flip ang card. Gis, otso o, diba? Daog na pud ta. Ingon ana ra kasayon no, ingon ana kasayon pagpalago sa inyong kapital di ay no sa Amber Games. So kung gusto na kandili mo dula, so exit ra nimo. Di pagkaman kung gusto kang i-withdraw sa pag nakita niyo sa kuwang account, ganiha nga two hundred kapin karon na four hundred fifty-five na, ingon ana ra kasayon. So karon ito i-withdraw kung gusto nimo via GCash ra gyapon, ibutang nimo imong amount kung pili gusto nimo i-withdraw. So aside sa Dragon and Tiger, naa sila daghang mga mini games no nga pwede nimo kadulaan di ay dahan kaayong klase. Pero kung gusto ka maka-earn og kwarta nga dili ka kinahanglan mag-deposit, pwede ka mahimo nilang agent din no. Ang imong harang buhaton, i-share ang imong referral link kani sa imong mga kaila or friends, din pagkahuman na makagain ka commission sila ang mga gipampusta no. Di pagkahuman na po sila mga daily bonus dai no, mo log in ra ka, dili ra ka mag-deposit pa sa mga daily bonus nila, mag-draw ra ka, makadawat ka og coins di ay depende og pila imuhang na laok karon nakadaog kog dos pesos, ingon ra na no. Sa daily bonus imo ra buhaton, mo log in ra ka kada adlaw. So kanang nadaog nimo pwede nimo na palagoon gihapon pinaagi pagdula silang mga mini games. So ingon ana ra kasayon. Kung naa magay kay issue kabahin silang platform, pwede ka mo contact silang customer service dai no, i-click ra nimo ang service icon, di pagkahuman pwede ka makakontak nila live. So sa pa man inyong gilat mga wakwak, i-double na inyong kapital pinagi sa pagdula sa Amber Game. I-download o pa-register lang sa maong game pinagi sa pag-click sa link nga nasa description o nasa pinned comment. Mao ra to mga kwak, salamat.
Pisot paminaw. Kaning imong pakapisot, dako kaning impact sa imong kinabuhi. Mao nang pagpatuli na.
So lugar.